Wow! Oh my God, ang ganda! Guys, kung nandito kayo guys, mas maganda siya sa, I think, sa personal. Ang nakikita nyo, ang ganda talaga. So, ayan, nandito ako sa dulo. Oh my God, nandito ako sa terrace guys, and here's the view here. Ang ganda ng kalangitan. So, malapit na tong lulubog guys yung araw. And then, as you can see, ang ganda. Smooth lang yung flow ng water. And, ayan, ang ganda talaga as in. Wow, ayan o, ilapit natin. Wow, lulubog na siya guys. Ayan, see? Ayan. Wow, ang ganda. Ang ganda. So, lulubog na yan maya-maya konti guys. See? Swimming pool as usual. And the seaside. Ang ganda. Lulubog na siya guys. Hintayin natin hanggang lumubog siya. Hmm. So, ayan guys. Oh, lulubog na siya. And ang ganda ng smooth ng water guys. You see? Ang ano ng alon. Smooth lang siya. Hindi maalon. And that's all the building. And yan yung uh, Ma On Shan Park. Swimming pool over there. Yan. Ang ganda, oh. Wow. Lulubog na siya, guys, oh. Lapit natin. Wow. Grabe, ang ganda, oh. Lulubog na siya as in. See? Sa terrace ako, guys. And ayan, palubog na siya. Ayan. Ang smooth, ang ganda talaga pag papagabi na. And this is the park, yung nilalakaran ko every uh, morning. So, ayan guys, palubog na siya. Ang ganda. Ang ganda, promise. Wow. Ayan siya guys, oh. Oh, diba? Wow, ang ganda niya. So, ayan guys, lumubog na siya. Totally lumubog na. Meron pa siyang konting natitirang araw. Ang ganda, oh. Papunta doon. Papunta doon. Ayan, see?
So, every time na nakikita ko to, umaaliwalas ang aking araw. So, ayan guys, palubog na siya.